Hello mga kachabi, good morning. So ayan, for today's video, nag-umpisa na po sila daddy sa ating first project. Nagbili kami ng 100 pesos na hollow block at saka semento paunti-unti, siguro 5 pesos tapos 5 pesos na naman ulit. Basta yung 10,000 na natira, yon ang ginastos namin doon sa first project namin sa kulungan ng biik. So ayan mga kachabi, pakita ko po sa inyo. So ayan mga kachabi, umpisa na po tayo sa ating first project kasi nagiba na yung bahay ng kubo ng nakaraan. So ngayon, umpisa na sila daddy para matapos na itong first project natin. Kasama pala niya si Bonbon, asawa ng kapatid ko. So ayan. So ayan mga kachabi, si Bonbon ang nagmasa ng buhangin at saka yung mix na yata yan, semento. So ayan mga kachabi, wala kasi kaming ibang mapag-utusan, siya lang at saka wala din naman siyang trabaho. Kaya ayan, si daddy din nag-welding dyan, nagputol dyan sa mga kabilya na gagamitin namin. Tapos yung mga kabilya na yan, matagal na yan dyan sa amin. Sa kapatid yan ng asawa ko, nung nasa Qatar kami, nagbili siya ng kabilya. Ayun, kabilya lang ang nabili niya. Hindi siya nakatayo ng bahay. Kasi nagpaplano yun siya na magpatayo ng bahay, pero naunahan ko pa. Sabi namin, gamitin muna namin yung kabilya mo, tapos papalitan lang namin soon pag gusto mo na gamitin, palitan lang namin. Sabi niya, oo, gamitin lang daw namin kaysa magkalawang. Kaya ayun mga kachabi, ginamit namin para naman na para magamit ba, hindi magpundo doon, magkalawang lang. Kaya ayun, yan mga kachabi. O diba nagsimula na sila. Nasa ano na, nasa balakang na. Bilis lang pala mga kachabi, basta focus lang dyan sa ano, sa pagtrabaho mo. At saka ngayon mga kachabi, alam nyo ba, malaki na siya ngayon, hindi tulad dati. Kalibil na siya dito mga kachabi, yung para sa ano, inahin. Yung isa na yan na inumpisahan nila daddy. Kalibil na yan dito. So ngayon, nandiyan na pala si Dinmar. Mabuti ngayon si Dinmar is malaki-laki na.
Sabi ni Daddy na pwede na kayo na tumulong ganun para may alam kayo paglaki ninyo. Kaya yun mga kachabi, ganda naman para nakakatulong din, o, diba?
Yan lang po mga kachabi yung vlog natin for today. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. And bye-bye. See you next vlog.